Mas maaga natapos ang traslasyon ngayong taon, pero nagulat ang mga deboto dahil biglang may nagbago sa ruta. Para sa detalye Action Live mula sa Quiapo, si Marlene Alcaide. Marlene, ano at bakit nagbago yung ruta ng traslasyon?
Raffy, mula Hidalgo Street ay dadaan dapat dyan sa may Barbosa Street ang andas ng Poong Nazareno, pero dumiretso na ito dyan sa may Quezon Boulevard. Paliwanag ni Father Danichi Hui na nakausap natin kani-kanina lamang, masikip ang daanan daw doon at nung mga nakaraang traslasyon, napansin nila na bukod sa nahihirapan yung mga namamasan sa parte na yon, kadalasan na rin daw doon banda nagkakasugat-sugat ang marami sa mga namamasan dahil nakakatapak ng bubog at kung ano-ano pa, kaya minabuti nila na wag nang idaan sa nasabing lugar. Sabi naman ng pulis, naging experimental route na din ito nung Thanksgiving procession nung December. Kumbaga, nasubukan na nila ito at nakita nila na mas okay yung ganong ruta, kaya nakapagdesisyon daw ang lahat na gano'n na rin yung rutang daanan. Narito ang naging pahayag naman ni NCRPO Chief Eleazar.
During the Thanksgiving procession, ito ang naging ruta rin. So nung napag-uusapan during the deliberation, nakita nila, parang experimental yun eh. That was the last segment lang, di ba? Last segment lang yun na eh, parang kaunti lang siya, a few hundred meters, I mean 100 meters lang na naiba siya. Para makadikit na agad siya sa Quezon Boulevard. So nung makita na naging maayos naman itong Thanksgiving procession and the ihos or itong mga nag-guide kung saan dadalhin ito, together with those concerned na itong mga dadaanan, pumayag sila, yun na rin yung sinundan.
Okay, Marlene, anong oras naipasok sa simbahan ang andas at wala ba nangyaring aberya?
Raffy, 2:21 ng madaling araw kanina na ipasok na o nakabalik na dito sa simbahan ng Itim na Poong Nazareno. Inabot ng 21 hours ang traslasyon. Mas mabilis ito kung ikukumpara noong nakaraang taon na umabot ng 22 hours. Nagkaroon lang ng cause of delay, Raffy, nang papasok na dito sa Plaza Miranda ang andas dahil bigla nga nagtakbuhan at nagunahan ang mga deboto papasok ng simbahan ng Quiapo dahilan para mabuwag ang human barricade ng mga pulis. Kaya nagtulong-tulong na lang ang mga ihos para mahawi yung mga tao at maipasok yung andas dito nga sa loob ng simbahan, Raffy.
Okay, Marlene, kumpara sa nakaraang taon, ano naman yung naging sitwasyon ngayon in terms of yung kaayusan, at the same time yung mga taong nasugatan, and then mga untoward incidents na nangyari? Comparison lang.
Sa kabuuan, Raffy, ayon sa mga pulis, ano, mas maayos at saka mas mabilis yung itong naging takbo nung andas. Ano. Sa kabuuan, yung kung pag-uusapan naman yung sa mga nasugatan, sa kabuuan higit 1,000 yung naitalang injured kahapon. Halos lahat ay minor injuries pero may iilan na napaulat na nabalian ng buto. Isa naman ang naitalang nanakawan pero nahuli rin daw yung snatcher. May ilan ring batang naiulat na nawawala kahapon, Raffy, pero nahanap din naman. Kahapon kasi kapansin-pansin din na marami pa rin sa mga deboto ang isinama ang kanilang mga anak kahit bata pa. Ito ay kahit ilang beses na nga nagpapaalala o nakiusap ang otoridad na sana'y huwag nang magsama ng mga bata, pero katwiran ng ibang magulang gusto nilang mamulat at maranasan ng kanilang mga anak yung kanilang debosyon, Raffy.
Okay, the aftermath, yung basura, <clears throat> kumusta naman? Nalinis na ba? At also, maidagdag ko, marami mga nasira, mga halaman ata at mga properties gawa nitong mga tao nagdagsaan, nagtutulakan. Wala bang balak ang Quiapo Church, yung management, na para pagsabihan man mga deboto na next time, eh galangin naman ninyo yung mga properties. Huwag naman magkalat at magtapon ng kung saan-saan ng mga basura, so forth and so on.
Tama ka dyan, Raffy. Alam mo, taon-taon na lang yan ang ipinapaalala sa lahat na sana, kumbaga yung kalat mo ay linisin mo. Pero pagkatapos ng tuwing umaga na lang, no, palaging maraming kalat. Pero sa mga oras na ito ay nalinis na rin yan. May mga taga-MMDA at mga taga Manila City Hall na agad na nilinis itong paligid ng Quiapo. Kaya sa mga oras na ito ay malinis na. Tama ka rin, balik na rin sa normal dito sa paligid ng Quiapo at ang mga vendors nakabalik na rin sa kani-kanilang mga pwesto. Wala nang oras-oras na misa dito sa Quiapo pero marami pa rin sa ating mga kababayan ang umiwas sa dami ng tao ang pumupunta ngayon dito sa simbahan para magdasal. Karamihan sa kanila, no, may mga kasamang bata at umiwas na sa siksikan kahapon. Sabi nga nung mga nakausap natin kanina, ang pananampalataya naman kahit nasang lugar ka, basta gumawa ng tama at totoo sa loob mo yung pagdarasal ay pakikinggan ka. So yan muna ang latest mula rito sa Quiapo, Raffy.
Maraming salamat, Marlene Alcaide.